Naalala mo ba nung bata ka pa parang wala kang kapaguran? Isang ikot lang ng araw nakapaghugas ka na ng labada, nakapagsimba, nakapaghanda pa ng hapunan. Pero ngayon parang bawat galaw may kasamang aray. Minsan kahit gusto mo lang tumayo para kumuha ng tubig, ang bigat ng katawan. Kaya ang tanong ng marami, normal lang ba ito dahil tumatanda na ako? Ang sagot, hindi kailangan ganon dahil kahit edad fifty-six o seventy ka na, pwedeng bumilis at gumaan pa rin ang kilos mo. At sa video na ito, pag-uusapan natin ang seven simpleng paraan para mas mabilis gumalaw kahit matanda na. Hindi mo kailangan ng gym, sapatos pang exercise o mamahaling gamit. Alam mo, maraming seniors ang akala nila kapag bumagal na ang kilos nila, wala na silang magagawa. Pero ang totoo, may dahilan kung bakit bumabagal ang katawan at kaya mo itong baguhin. Hindi ito tungkol sa edad, kundi sa kung paano mo ginagamit ang katawan mo araw-araw. Isipin mo ang katawan mo parang makina ng sasakyan. Kapag laging nakaparking, naninigas ang gulong. Pero kapag pinaandar mo araw-araw kahit saglit lang, bumabalik ang liksi. Ganon din sa katawan natin. Kaya sa unang paraan, gusto kong ipakita sa kung paano paandarin muli ang katawan mo. Una, gawin mong ugali ang morning warm-up routine. Bago ka pa bumangon ng tuluyan sa kama, igalaw mo muna ang mga paa at kamay. I-stretch mo ng dahan-dahan ang mga binti. Iikot ang mga bukong-bukong. Igalaw ang daliri ng paa tapos sundan ang pagtaas ng kamay sa ibabaw ng ulo. Parang sinasabi mo sa katawan mo, gising na, oras na ulit para gumalaw. Marami ang hindi nakakaalam na ang simpleng limang minutong stretching sa umaga ay nakakatulong para bumilis ang daloy ng dugo, gumaan ang pakiramdam at mawala ang pananakit ng kasukasuhan. Kapag ginawa mo ito araw-araw, mapapansin mo hindi ka na mabigat bumangon. Mas magaan na rin ang bawat hakbang. Ikalawa, iwasang umupo ka agad pagkatapos kumain. Marami sa ating mga matatanda ang sanay na pagkatapos ng tanghalian, diretsong upo o higa. Pero ang hindi alam ng karamihan, ito pala ang dahilan kung bakit bumabagal ang kilos at nagiging tamad ang katawan. Kapag umupo o humiga agad, bumabagal ang sirkulasyon ng dugo at nag-iipon ng gas sa tiyan. Ang simpleng solusyon, maglakad-lakad lang ng tatlo hanggang limang minuto pagkatapos kumain. Kahit paikot sa bahay, sa terrace o sa garahe lang. Yung simpleng paglalakad na yon nakatutulong para ma-digest ang pagkain, gumaan ang tiyan at magising ang katawan. Mapapansin mo mas alerto ka, hindi ka antukin at hindi ka agad nananakit ang tuhod o balakang. Ikatlo, huwag mong hayaang manigas ang mga kasukasuhan. Madalas naririnig ko sa mga seniors, ayoko nang gumalaw baka masaktan. Pero ang katotohanan, ang hindi paggalaw ang mas nakakasakit. Kapag hindi mo ginagalaw ang katawan, tumitigas ang kalamnan, bumabagal ang dugo, at mas madaling sumakit ang likod o tuhod. Ang tawag dito ay stiffness at ito ang kalaban ng mabilis na kilos. Ang simpleng solusyon ay tinatawag na gentle movement.
Habang nanonood ka ng T V, igalaw mo ang paa mo. Iangat-angat ang sakong. Ikot-ikot ang bukong-bukong o igalaw ang tuhod pataas baba kahit nakaupo ka. Malaking tulong na ito para mapanatiling buhay ang sirkulasyon at hindi naninigas ang katawan. Isang lola na nakausap ko dati ang nagsabi, "Apo, nung una tinatamad akong gumalaw pero sinubukan ko lang gumalaw habang nanonood ng teleserye. Pagkatapos ng dalawang linggo, parang gumaan ang mga tuhod ko." Totoo yon. Kasi ang katawan natin ay parang ilog. Kapag hindi dumadaloy, nagbabara. Pero kapag patuloy na umaagos, nagiging malinaw at buhay. Ikaapat, maging aktibo kahit sa mga gawaing bahay. Hindi mo kailangan ng gym para maging maliksi. Ang pagwalis, paglalaba, pag-aayos ng kama at pagluluto ay mga natural na ehersisyo. Ang sikreto ay huwag mong gawin lahat ng nakaupo. Halimbawa, kapag naghihiwa ka ng gulay, pwedeng nakatayo. Kapag nag-aayos ng mga gamit, subukang abutin ng mga mataas na lugar. Ang ganitong maliliit na kilos ay nagsasanay sa iyong balanse, lakas at liksi. Kapag tiningnan mo ang mga matatandang malakas pa kahit seventy na, mapapansin mong hindi sila sedentary. Lagi silang may ginagawa kahit simpleng pag-aalaga ng halaman o paglalakad sa labas. Kaya kung gusto mong bumilis gumalaw, isipin mo ano ba ang kaya kong gawin araw-araw na may galaw. Hindi kailangang mabigat basta tuloy-tuloy. Ikalima, maglagay ng movement reminders sa araw mo. Madalas nating nakakalimutang gumalaw dahil abala tayo sa cellphone, T V o chismisan. Pero subukan mong magtakda ng alarm kada dalawang oras. Oras na para tumayo, igalaw ang kamay o maglakad ng kaunti. Kapag naging habit ito, mapapansin mong hindi mo na kailangang pilitin ang sarili mong gumalaw. Kusang nagiging masigla ang katawan dahil sanay na ito sa ritmo ng pagkilos. Alam mo kung bakit epektibo ang mga ganitong maliliit na galaw. Dahil tinuturuan nito ang utak mong hindi tamad ang katawan mo. Kapag nakasanayan mong aktibo ka, nagiging automatic ang energy mo buong araw. Ang tawag dito ay body memory, parang muscle memory ng mga atleta. Pero para sa mga matatanda, ito ang sekreto sa mabilis na kilos. At kung sakaling may nararamdaman kang pananakit habang nagsisimula, huwag kang mabahala. Normal lang yan. Ang importante ay dahan-dahan at consistent. Tulad ng halaman, hindi mo pwedeng biglain ang pagtubo. Dapat dinidiligan araw-araw. Ganon din ang katawan mo. Kailangan mo lang ng konting tiyaga at disiplina. Isipin mo ito. Kung araw-araw mong ginagawa ang simpleng stretching, gentle movement at paglalakad pagkatapos kumain. Sa loob ng tatlong linggo, mapapansin mong mas mabilis ka ng tumayo. Mas gaan lakad at mas bihira ang pananakit. Hindi ito magic. Ito ay bunga ng tamang paggalaw at tamang pag-aalaga sa sarili. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang mga praktikal na gawain sa bahay na pwedeng gawing exercise replacement. Lalo na kung ayaw mong lumabas o wala kang oras maglakad sa labas. Doon mo matutuklasan na minsan nasa harap mo lang ang sagot kung paano bumilis ang katawan. Kailangan mo lang itong gawin ng tama. Kung naniniwala kang kaya mo pang bumilis kahit anong edad mo, Huwag mong sayangin ang pagkakataon dahil bawat araw na kumikilos ka, isa itong panalo laban sa pagtanda. Kung nandito ka pa, comment, mas bilis galaw sa baba. Ngayon na alam mo na kung gaano kahalaga ang simpleng galaw sa umaga, stretching at paglalakad pagkatapos kumain. Puntahan naman natin ang mga paraan kung paano mo maipapasok ang ehersisyo sa araw-araw na gawain mo kahit hindi mo namamalayan. Dahil ang sikreto ng mga matatandang maliksi ay hindi sa dami ng oras sa gym kundi sa paraan ng pamumuhay nila araw-araw. Maraming seniors ang nagsasabi, wala na akong oras mag-exercise, pero kung iisipin mo, halos buong araw tayong gumagalaw sa bahay. Ang tanong, tama ba ang paraan ng paggalaw natin? Una, gawing mini-exercise ang mga gawaing bahay. Kapag nagwawalis ka, huwag lang basta magwalis. Subukang ituwid ang likod habang ginagawa ito. Gamitin ang dalawang kamay ng salitan at huwag yuyuko ng matagal. Kung may mop ka, i-stretch ang braso paabante habang pinupunasan ang sahig para ma-exercise ang balikat at likod. Kapag naglalaba ka, subukan mong hindi lang maupo sa isang pwesto. Tumayo minsan habang pinipiga ang damit. Sa ganitong paraan, napapaandar mo ang maraming bahagi ng katawan, balikat, kamay at binti nang hindi mo kailangang mag-ehersisyo sa tradisyonal na paraan. Alam mo ba, sa isang oras lang ng pagwawalis o paglilinis, pwede ka nang makasunog ng higit one hundred fifty calories? At hindi lang yon, napapalakas pa nito ang iyong core muscles at balance. Kaya ang dating mabigat sa katawan unti-unting gumagaan. Isang lolo sa Pangasinan ang nagkwento sa akin. Araw-araw akong naglilinis ng bakuran, nagwawalis at naglalagay ng paso. Akala ko pangkaraniwan lang, pero napansin kong hindi na ako hinihingal kapag umaakyat sa hagdan. Nakakatuwa ba? Dahil totoo, kapag naging bahagi ng routine mo ang simpleng paggalaw, nagiging likas na masigla ang katawan mo. Ikalawa, gamitin ang bawat pagkakataon para gumalaw. Halimbawa, kapag nanonood ka ng T V, huwag lang umupo ng matagal. Sa bawat commercial break, tumayo ka, stretch ang braso, itaas ang tuhod ng ilang beses o maglakad paikot sa sala. Kung may hagdan sa bahay, akyatin ito kahit isang beses sa umaga at isang beses sa hapon. Kung wala naman, pwede kang mag-step up sa maliit na bangko ng dahan-dahan. Hawak ang pader o silya para sa balanse. Kapag ginagawa mo ito araw-araw, nagigising ang mga dormant muscles mo. Yung mga parte ng katawan na matagal nang hindi nagagamit. At yan ang sikreto kung bakit mas bumibilis ang kilos ng katawan dahil muling nagigising ang bawat hibla ng kalamnan. Ikatlo, pag-aralan ng balanse mo araw-araw. Ang pagkawala ng balanse ang isa sa mga unang dahilan kung bakit bumabagal ang kilos ng mga matatanda. Takot kang madulas kaya mas konti ang galaw mo. At dahil konti ang galaw, lalo kang bumabagal. S- Pero may paraan para ibalik ito. Subukan mo ito.
Habang nagtu-toothbrush, itaas mo ng bahagya ang isang paa at panatilihin ang balanse ng ilang segundo. Sa una, mahirap pero habang tumatagal, mapapansin mong mas stable ka na. Pwede mo ring gamitin ang pader o lababo bilang sandalan, kahit tatlong minuto lang kada araw. Malaki na ang epekto nito sa iyong reflex at confidence sa paglakad. Ang isa pang teknik ay tinatawag na heel to toe to walk. Tumayo ka sa tuwid na linya tapos ilapat mo ang sakong ng isang paa sa harap ng daliri ng kabila. Lakad ng dahan-dahan. Parang naglalakad sa lubid. Hindi mo kailangang mabilis. Ang mahalaga, kontrolado at may tamang postura. Sa ganitong simpleng ehersisyo, natututo ang katawan mong muling makuha ang rhythm at stability na nawala dahil sa kakulangan ng galaw. Ikaapat, ayusin ang postura. Maraming matatanda ang hindi napapansin na ang postura nila ay nakayuko na. Kapag laging nakayuko, humihina ang paghinga, bumabagal ang daloy ng dugo at bumabagal din ang kilos ng buong katawan. Kaya tuwing tatayo ka, i-check mo ang sarili mo. Dapat nakatapat ang dibdib, nakarelax ang balikat at nakatingin ng direkta sa harap. Kapag lumalakad ka, subukang itaas ng bahagya ang baba para hindi sumikip ang leeg at likod. Ang magandang postura ay hindi lang pampaganda ng tingin. Ito ay sikreto para mas mabilis gumalaw. Dahil kapag tama ang ayos ng katawan, mas madali mong nai-coordinate ang iyong mga kilos. Hindi mabigat sa likod, hindi ring mabilis mapagod. Isa sa mga paborito kong teknik para rito ay tinatawag na wall alignment. Tumayo ka sa pader, ipatong ang likod, balikat at batok. Siguraduhin nakadikit lahat sa dingding. Huminga ng malalim at dahan-dahang huminga palabas. Ulitin ng limang beses. Napakasimple pero napakabisang paraan para turuan ulit ang katawan mong tumayo ng tuwid at huminga ng malalim. Sa pagdaan ng panahon, mapapansin mong kahit pag-akyat ng hagdan, paglalakad sa palengke o pagsakay ng jeep, mas magaan na. Bakit? Dahil mas kontrolado na ng katawan mo ang bawat galaw. Ikalima, pakinggan ang ritmo ng katawan mo. Maraming matatanda ang pilit gumagalaw kahit pagod na. Kaya tuloy nasasaktan or napuputol ang routine. Ang sikreto ay alamin kung kailan mo kayang gumalaw ng masigla at kailan dapat magpahinga. Halimbawa, kung mas magaan ang pakiramdam mo sa umaga, gawin mo ang mga galaw mo sa oras na iyon. Huwag mong hintayin ang tanghali kung kailan bumababa na ang enerhiya. Yang pag-ayon sa natural na ritmo ng katawan ay tumutulong para maging consistent ka. Ang katawan ay parang orasan. Kapag sinunod mo ang natural nitong tempo, nagiging balance ang energy mo buong araw. Kaya huwag mong pilitin. Turuan mong makinig sa sarili mong lakas. Alam kong minsan mahirap simulan, lalo na kung sanay ka na sa tahimik or nakaupong routine. Pero tandaan mo, bawat galaw kahit gaano kaliit ay hakbang palayo sa sakit at papunta sa sigla. Hindi mo kailangang maging atleta, kailangan mo lang maging aktibo.
Isipin mo kung araw-araw mong ginagawa ang mga simpleng galaw na ito mula sa pagwalis, pag-stretch, pag-ayos ng postura hanggang sa balanseng paglalakad, na mapapansin mong unti-unting bumabalik ang kumpiyansa mo. Hindi ka natakot madulas, hindi ka na mabagal gumalaw, at masigla ka ng gumising sa umaga. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang mga simple breathing at coordination techniques na ginagamit ng mga matatandang mukhang hindi tumatanda. Yung mga kayang maglakad ng matulin kahit S O seventy na. Doon mo maiintindihan kung bakit minsan hindi lang katawan ang kailangang sanayin, pati paghinga at isip. Kung nandito ka pa, comment galaw araw-araw sa baba. Sa mga naunang bahagi, natutunan natin kung paano nakatutulong ang simpleng paggalaw sa umaga, paglalakad pagkatapos kumain, pag-stretch, habang nanonood ng T V at maging ang tamang postura para bumilis ang kilos ng katawan. Ngayon, pag-uusapan naman natin ang dalawang madalas nakakaligtaang sikreto ng mga matatandang mabilis pa rin kumilos kahit fifty, sixty o seventy na, ang tamang paghinga at ang koordinasyon ng katawan at isip. Marami ang hindi nakakaalam na minsan, ang dahilan kung bakit bumabagal ang galaw ng isang senior ay hindi lang dahil sa tuhod o kasukasuan, kundi dahil mali ang paraan ng paghinga. Kapag mababaw ang paghinga, kulang ang oxygen na pumapasok sa katawan. Ibig sabihin, hindi nasusuportahan ng maayos ang kalamnan at utak, mabilis mapagod, nahihilo at mabagal kumilos. Pero kapag natutunan mong huminga ng tama, parang nagre-reset ang katawan mo. Mas kalmado, mas alerto at mas magaan gumalaw. Una, turuan ang sarili ng tamang paghinga. Ang simpleng paraan ay tinatawag na deep belly breathing. Huminga ng dahan-dahan sa ilong. Damhin mong umaangat ang tiyan mo. Hindi lang ang dibdib. I-hold ng tatlong segundo tapos dahan-dahang ilabas sa bibig. Ulitin ito ng limang beses. Maaari mo itong gawin habang nakaupo bago matulog o tuwing nakakaramdam ng panghihina. Ang ginagawa nito, pinapalakas ang baga, pinapabilis ang sirkulasyon at pinapakalma ang isip. Kapag kalmado ang isip, mas coordinated ang kilos ng katawan. Marami sa mga matatandang sinubukan, ito ang nagsabing mas bumilis silang makagalaw. Hindi na rin sila madaling hingalin o kabahan kapag tumatayo o naglalakad. Isa pang teknik ay ang tinatawag na rhythmic breathing. Habang naglalakad, subukan mong huminga sa pattern na tatlong hakbang papasok, dalawang hakbang palabas. Parang nagkakaroon ng ritmo ang paghinga at paglakad mo. Ang resulta, mas steady ang galaw, mas kontrolado ang bawat kilos at hindi ka agad napapagod. Yun mga atleta at physical therapist ay madalas din gumagamit ng ganitong technique, pero pwedeng-pwede rin ito para sa mga senior sa kalawasanay ng coordination o pagkakabagay ng isip at katawan. Sa paglipas ng panahon, humihina ang koneksyon ng utak sa kalamnan, kaya minsan ang simpleng hakbang o pag-abot ng baso ay nagiging mabagal o hindi eksakto. Pero huwag kang mag-alala, kaya pa itong sanayin kahit anong edad.
Subukan mo ang simpleng ehersisyong ito. Itaas ang kanang braso habang sabay na itataas ang kaliwang tuhod. Tapos palitan kaliwang braso kanang tuhod. Parang nagmamartsa sa lugar. Gawin ito ng isang minuto bawat araw. Hindi mo lang pinapagalaw ang katawan mo, tinuturuan mo rin ang utak mong bumalik sa ritmo at bilis ng coordination. May isa pa akong gustong teknik. Tinatawag ko itong hand and brain drill. I-extend mo ang kamay mo sa harap tapos sabay-sabay mong itiklop at iunat ang mga daliri. Parang sinasabi mong isa, dalawa, tatlo. Pwede rin gawin habang nanonood ng T V or nagkukwento sa apo. Ang simpleng paggalaw na ito ay nakatutulong para mapanatiling aktibo ang mga ugat ng nerbyo sa kamay at braso, kaya hindi agad naninigas o nanginginig. Isipin mo ito. Ang utak at katawan ay magka-partner. Kapag mabilis magpadala ng signal ang utak, bumibilis din ang kilos ng katawan. Kapag malinaw ang isip, malinaw din ang galaw. Kaya napakahalaga na sa edad natin, hindi lang katawan ang pinapangalagaan pati isip. Isang lola sa Quezon City ang nagbahagi sa akin ng kwento. Apo, dati tuwing naglalakad ako, parang natatakot ako na madapa. Pero simula nang gawin ko ang breathing at coordination exercises mo, napansin kong mas sigurado ang bawat hakbang ko. Hindi na ako kabado. Napangiti ako dahil totoo yon. Kapag may tiwala ka sa katawan mo, bumibilis ang kilos mo nang hindi mo namamalayan. Ikatlo, alagaan ng rhythm ng iyong araw. Lahat tayo ay may natural na oras kung kailan pinakamabilis ang galaw ng katawan. Sa umaga, mataas ang energy. Sa hapon, bumabagal. Sa gabi, dapat nagpapahinga. Kapag tinutugma mo ang mga galaw mo sa natural na ritmo mo, mas efficient ka at mas mabilis kumilos. Halimbawa, gawin ang mga mabibigat na gawain tulad ng paglalaba o paglinis bago mag ng umaga. Abay ang mga simpleng stretch o paglalakad naman, gawin sa hapon para mapanatiling gising ang dugo. Kapag ganito ang ritmo ng araw mo, nagiging magaan ang lahat ng kilos mo. At kapag tinanong mo kung ano ang sikreto ng mga matatandang mukhang hindi tumatanda, ito yon. Discipline at consistency. Hindi nila pinipilit pero hindi rin nila pinapabayaan. May disiplina sila sa galaw, pagkain at pahinga, kaya kahit ang simpleng paglalakad nila sa palengke ay parang madulas at magaan. Ikaapat, turuan ang sarili mong mag-enjoy habang kumikilos. Alam kong para sa iba ang salitang exercise ay parang parusa. Pero kung gagawin mo itong masaya, hindi mo mararamdaman na nag-ehersisyo ka. Pwede kang maglagay ng paboritong tugtugin habang naglilinis. Pwede kang sabayan ng apo mo habang naglalakad sa labas. Pwede kang magbilang habang nag-aayos ng paso. Ang tawag dito ay joyful movement. Kapag masaya ang katawan mo habang gumagalaw, naglalabas ito ng natural na hormone na tinatawag na endorphin. Ito ang nagpapabuti ng pakiramdam at nagbibigay ng dagdag na enerhiya. Kaya ang dating tamad o mabagal biglang nagiging masigla at mas determinado. Hindi mo kailangang maging perpekto sa bawat galaw. Ang importante ay patuloy kang kumikilos kahit kaunti. Kapag ginawa mo ito araw-araw, napapansin mo na lang, mas mabilis ka nang bumangon, Mas magaan kang kumilos at mas madali mong nagagawa ang mga bagay na dati ay nakakapagod. Ngayon baka sabihin mo, eh paano kung minsan tinatamad talaga ako? Normal yan. Lahat tayo napapagod. Pero tandaan mo, ang pinakaunang hakbang palagi ay paggalaw kahit ayaw mo. Kapag nasimulan mo, doon mo mararamdaman ang ginhawa. Minsan kailangan mo lang simulan kahit dalawang minuto lang. Kasi ang dalawang minutong iyon madalas ay nagiging twenty. At bago mo malaman, mas mabilis ka nang gumalaw kaysa dati. Kapag pinagsama-sama mo ang lahat ng natutunan natin, tamang paghinga, coordination drills, tamang postura, simpleng galaw sa bahay at disiplina sa araw-araw. Ito ang bumubuo sa pitong paraan para mas mabilis kang gumalaw kahit matanda na. And no, hindi mo tungkol sa edad, kundi sa paraan ng pag-aalaga mo sa sarili mo. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin kung paano mo mapapanatili ang motivation mo lalo na sa mga araw na parang gusto mo nang sumuko o tamarin. Ipapakita ko sa'yo kung paano baguhin ang takbo ng isip mo para manatiling masigla, mas motivated at mas mabilis kumilos araw-araw kahit anong edad mo pa. Kung gusto mong ipagpatuloy ang paggalaw, comment tuloy ang galaw sa baba. Madalas nating marinig sa mga matatanda ang katagang gusto ko namang gumalaw pero parang hindi ko na kaya. Minsan hindi dahil sa tuhod or kasukasuan kundi dahil sa takot. Takot madulas, takot sumakit ang likod, takot mapahiya kapag hindi makasabay sa iba. At sa paglipas ng panahon, kapag hinahayaan mong manirahan ang takot sa isip mo, unti-unting nawawala ang kumpiyansa mong kumilos. Pero kung iisipin mo, ang tunay na dahilan kung bakit bumabagal ang katawan ay hindi lang pisikal. Madalas nagsisimula ito sa utak. Ang isip ang unang naguutos bago kumilos ang katawan. Kapag iniisip mong mahina na ako, sinusunod iyon ng katawan mo. Pero kapag sinabi mong kaya ko pa, kahit dahan-dahan, sumusunod din ang katawan mo sa paniniwa.